Oh, ay, magandang umaga. <laughs> Good morning. Yan, kain tayo almusal. Oh. Talong, pritong talong saka okra. Sausawan natin. Sausawan natin with calamansi. Tapos may itlog at halina kayo, kain tayo. Unahin ko ito. Sarap. Sarap. Okra. Sarap niyan, no? Sarap guys. Siyempre with kamatis. Sarap. With talong. Pritong talong. Sarap. Sarap ng pritong talong. Sige. Sarap. With egg. Kain tayo ng egg. Para may vitamin. Ito masarap guys. Kahit kain tayo. Talong. Pritong talong. Tapos toyo. Sarap. Tapos kamatis. Sarap. Kagat ko sa itlog. Sarap. Ngayon kain tayo. <laughs> Tubig. Halina kayo guys at almusal tayo. Sarap. Naparami ako ng kanin pag ganito. Ganito kasarap ang ulam. Talong, okra, with itlog. Sarap. Sabay kamatis. Ano to? Toyo. Oh. Toyo, kalamansi at sama natin talong. Sarap. Kakabusog. Itlog.
Malala ko nung bata ko. Kahit solo talong lang, pwede na. Solo sa okra, okay na. Masaya na ako. Maswerte ako nun kung may itlog ng umaga. Pag nangitlog na yung mga manok namin, yun, pwede makakain kami ng itlog. Huh? Sarap. Ayan, thank you so much. Ayan, good morning and happy Sunday sa ating lahat. Busog na ako. Bye-bye guys. Bye-bye.